Mga boss idol, magandang araw sa inyo. Panibagong araw na may panibagong video na naman ang ating tatalakayin ngayon. Tara na't pag-usapan natin ang balitang mabubuwag na nga daw po ang tandem ni Kawhi Leonard at Paul George at ang posibleng pagpirma ng kontrata ni Robert Bolick sa Barangay Ginebra. Pero bago nga natin yan umpisahan, introhan muna natin to. Halina't pag-usapan natin ang balitang mabubuwag na nga daw po ang tandem ni Kawhi Leonard at Paul George. Matapos nga ang ilang taon mula nang mabuo ang duo ni Kawhi Leonard at Paul George, ay wala pa rin naman nga silang masyadong napapatunayan at nagagawa sa NBA bukod sa parati nilang pagtatamo ng injury at pagkakalaglag nila ng maaga sa playoffs. Kaya dahil nga dyan, ay nauubusan na rin naman nga ng pasensya sa kanilang dalawa ang buong kupunan ng Clippers, especially ang kanilang front office. Nagsasawa na rin naman nga ang kanilang organisasyon sa paulit-ulit na nangyayari sa kanilang kupunan. Kaya kung sakasakali man nga daw po na mabigo na naman ngayon ang tandem ni na PG-13 at ni Kawhi Leonard, ay expect na nga po nyo na bubuwagin na nila ito sa lalong madaling panahon. Maging ang kanilang head coach nga na si Ty Lue ay sinabihan rin naman nga ang kanilang mga players na kailangan na nilang magseryoso sa magiging kampanya ngayong season. Yes, nangangamoy na nga na meron na lamang silang isang natitirang tsansa na patunayan ang kanilang sarili at ang kanilang tandem dahil kung hindi ay magkakawatak-watak na nga silang dalawa sa pagtapos ng season. Sa ibang balita naman, patungkol sa posibleng pagpirma ni Robert Bolick sa Barangay Ginebra. Ayon nga sa lumabas na balita, nagkasundo na nga daw po sila ng kanyang kupunan na Fukushima Fireband sa kanyang request na kansilahin na lamang ang kanyang kontrata dahil sa personal na rason kung saan mas gusto nga daw po nitong pakatutukan ang kalagayan ng kanyang asawa ngayon since delicate nga daw po ang pagbubuntis nito. Yes, hindi rin naman nga daw po nito mababantayan ang kanyang asawa since home and away nga po ang kanyang mga laro sa Japan B-League. Kaya nakapagdesisyon nga ito na bumalik na lamang sa Pinas para gawin niyang prioridad ang kanyang pamilya. At dahil nga dyan, ay inaasahan nga na magbabalik at pipirma siyang muli sa PBA. At kasabay nga ng pagbabalik ni Robert Bolick sa Pinas, ay may ilang mga fans at analyst na nga ang nagsasabi na mukhang sa Ginebra nga daw po mapupunta ngayon si Robert Bolick since nangangailangan nga sila ngayon ng isang legit na scoring point guard sa pagkawala ni LA Tenorio at sa inaasang pagkakasuspende ng kanilang import na si Justin Brownlee. Bale, isa rin naman nga ang Ginebra sa mga pinakagustong team na gustong salihan ni Bolick sa PBA. Kaya malaki na nga ang kanilang tsansa na makuha ito sa loob ng free agency market.